<clears throat> Tawag dyan guys, bilangguan ng mga isda. Isipan natin na kumagta sa dike at mag-jogging. Siyempre malamig guys, dala tayong jacket. Let's go. Let's go guys. Good. Dito tayo dadaan. Angela, let's go. Sama ka naman, hindi ka papaiwan ah. What's up mga buhok? Nakakatuwa ngayon dahil ang aga ko ngayon nagising. Kaya may time ako ngayon para maglakad-lakad at mag-jogging. Malaking bagay yung pagsali ko sa event ng K D Rock Titans dahil na-inspire ako ngayon uli na maging fit at magsanay para sa susunod makasali tayo at makatakbo tayo na maganda. Malagpasan natin yung mga malulupit na mga challenge doon guys. Yun nga pala natin guys yung barangay namin. Barangay Wawa. Malinis, maganda yan guys. Let's go. Kasama natin si Angela, ang ating alaga. Ano yung amoy niya sa daan guys? Ano pala yung amoy niya sa daan guys? Yun pala. Pupo-po na siya doon. Ayun, nag-iwan siya ng kayamanan doon. Sa gilid naman doon, sa damuhan doon, so hindi naman siya mahapakan guys, kaya magsisilbing pataba na lang siya doon. Yun. At nga si Angela guys, nakita siya ng kalaro. Enjoy na enjoy silang dalawa. Ano si Angela oh. Dami namin nadaan ng barako doon guys. Inisnab lang yung beauty niya. Grabe ka Angela. Salamat sa Diyos talaga. Salamat sa Diyos. Nagising tayo ng maaga guys. Sarap maglakad-lakad dito sa Linggerio. Nadaanan natin yung barangay doon guys. Barangay Wawa namin. Siyempre paikot to ng ano, ng Libis sa Parola Dike. Dalawa na parola rito guys. Yung isa sa Wawa naman doon. Pero sa mga susunod, bago tayo pumunta. Ito nga pala ng ano dito guys. Tanawin tabing lawa. Yung nagbobomba ng palay. Wow, maganda naman ng cottage nyo. May tulay papunta doon sa may cottage. Sarap magkape doon. Guys, may mga barako naman dito. Malaki ang katawan nito. Masama tingin nila sa alaga ko. Ayun o.
Gandang-ganda sila sa alaga ko, hindi ko alam kung bakit. Yan sila oh. Nagkakagulo. <laughs> Hinahabol. <laughs> Umpisa na natin mag takbong-takbong, chill lang. Straight lang, straight lang. Sundot ito sa matinding matinding takbuhan ng ating kahapon sa K D Rock Titans. Lupit yun guys. Ayun, susundutan natin para mawala yung sakit ng kalamnan natin. Sarap din dito guys. Sarap ng mga ng sariwang hangin. Ito na guys, nakarating na tayo sa Parola, sa dike. Malapit na tayo sa entrance. Let's go. Ayan o. Dito guys, marami rito nagtitinda ng almusal. Nakakatagutom na ako. Ayan o. Ang dami pagkain dito guys. Mamaya tayo titingin ng mga pagkain dyan pagkabalik. Ito nga po yung mag-among tunay guys. Ayan, ito talaga kagala ka ng aso. Pag nakakita yung among tunay. Among tunay, among tunay. Ayan o, among tunay. Kiss sa among tunay, kiss. <laughs> Oh, ay, kiss yan eh. <laughs> Kiss sa among tunay, kiss. <laughs> Ano na masasabi mo sa pagkikita natin? Kiss.
Eh, salamat sa Diyos.
Yeah. Salamat sa Diyos, nagkita tayong muli sa, sa dike na ito.
Tuntua itong dito tayo muli sa dike.
Kaya nandito na po tayo sa dulo guys. Sa dulo ng Parola guys. Hello. Ito nga pala yung Parola guys. Marami na naganap ng pelikula rito nung araw. Basahin natin ito nakalagay dito. Teodoro Q. Bernados Park. Year twenty-six two thousand six. Lugar nito ay pinangalan kay Teodoro Paul Lingkod bilang punong bayan ng Tanay, et cetera, et cetera. Basahin nyo lang guys. Nagyaya nga pala rito si Brad Egay sa isang lihim na lagusan. Ayan.
Hindi, Brad.
Dito raw siya magdidilig ng kaunti.
Ito pa.
Ayan nga pala si Angela. Oh. Malayo na nararating niya guys.
Aso namin.
Aso namin dalawa.
Pag nanganak, magbibigay na naman kay Brad Egay. Yan ang usapan.
Angela,
Angela!
masaya ka ba rito?
Oh, masaya yan, masaya.
Oh, ang kita naman ang kasayahan niya guys. Oh.
Ano na susunod, dito mo talaga siya dadalhin.
Ito na nga pala kami sa dulo guys. Ayun o. May lawa. Sarap dito. Ayun, masarap din dyan oh. Mga kubo-kubo na yun.
Dapat nagbabaon na yan eh.
Ngayon guys, ang dulo nito. Ang dulo sana na iduduktong doon. Sa kabilang dulo ng ano, ng dike.
Ito ako naman parola, ayun o.
Para paikot. Ayun oh.
Susubin na yun. Kaya mga brother, ano, kung magagawa, ito maganda. Ano. Ano eh.
Ayun oh. Ang ganda to pag nagawa.
Duduktong doon na sa parola.
Paikot.
Ano si Angela, Angela, aliw na aliw ka.
Hello guys. Magbibilad kami ng likod na sa araw. Gagawin namin daing ang sarili namin.
Angela. Angela, okay ba ka ba rito, Angela?
Sarap mag ano doon, no? Magsabawan, no?
Hmm.
<clears throat> Tawag dyan guys. Bilangguan ng mga isda.
Kami.
Ayan guys, nakakita naman ng kalaro si Angela. Oh.
Iwanan niyo kami.
Bago siyang friend.
Hmm.
Ayun, bago niyang friend, oh.
Angela, kambing yan eh.
Nag- Nag-uusap sila.
Ayan. Tingnan natin ano gagawin reaksyon ng kambing. Naka-ready yung kambing. <laughs> Ari, ari kasi.
Tiri kang balahibo, tiri, tiri kang balahibo.
Hindi mo.
Nakaabang, oh, nakaabang. <laughs>
Oh, ikutan ni Angela.
Ikutan. Susuwagin ka niyan.
At, uh, uh,
Oh, di ba, di ba? <laughs> Susuwagin ka niyan, Angela.
Tutuwagin ka niya.
<laughs>
Naiba, naiba yata ang pasyalan mo.
<laughs>
Ito aso eh. Dudumi, nakakaya sa tarolat, yung dudumi. Ay, Oh, dito na lang eh.
Tara na, Angela.
Ano, Angela?
Meron nga pala aso rito guys na gusto maka-score kay Angie.
Oh.
Kaya lang, kasama siya sa P W D guys.
P W D.
Pero gusto niya makaangkas guys eh.
Oh, P W D nga eh.
Pagbibigyan kaya, abangan natin sa susunod na kabanata. At hanggang dyan na nga muna yung ating video guys. Dahil hindi tayo nakakain doon, wala nga pala tayong dalang pera. So pagmamadali natin kanina, tayo nakapagdala guys. Kaya uwi na lang tayo, hanggang dyan muna ang video natin. Salamat sa Diyos.